Aries, maging maunawain ka lang muna ngayong araw, sa mga kasama sa tahanan ng wala maging tampuhan, na hindi mo inaasahan, at umiwas ka sa mga pagdiskusyon dahil pwede kang mawala ng swerte, nang hindi mo nalalaman lalo na sa trabaho, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, dapat ay maging maingat ka sa mga kausap na kung may magsasalita ng kaberdihan, ang mga sinasabi dahil tukso siya ng pagkakamali kung matagal kayong mag-uusap, at dapat kang maging alerto sa mga sasakyan lalo na sa pagtawid-tawid, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, dapat ngayong araw ay may ugali kang maunawain sa dapat na unawain, na alam mong gusto ay sa maayos na usapan, at kung may dapat kang namang ipakita na ikaw ay naiinis, ay gawin ng lumayo sa iyo ang mga mapagsamantalang tao, at dapat kang umiwas sa alak sa gabi para sa iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, maging maingat ka sa gabi kung sa paglalakad dapat laging matalas ang isipan, para makaiwas ka sa mga pwedeng makausap na pabor lang sa iyo ang gustong makuha, at iwasan mo muna ang maligo sa gabi para sa iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, ngayong araw ay maging mas maingat ka sa mga bagong makakausap, dahil kung magtitiwala ka kagad, ay pwede silang makapagbigay sa iyo ng kalituhan sa mga iyong gagawin, at laging may ugali kang maunawain sa mga kapamilya para mapanatiling masaya ang bawat relasyon, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Virgo, maging alerto ka kung ikaw ay magbibiyahe. Iwasan mo ang makipag-usap muna sa ibang tao. At kung nasa mga lansangan naman ay dapat kang maging manigurado sa pagtawid-tawid, at may malakas kang sex appeal ngayong araw. Lapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi na maging maingat, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Libra, mag-ingat ka sa mga gagawin mo ngayong araw lalo na pagtungkol sa pera, dapat ay laging sigurista ka na dahan-dahan ang paggawa, at huwag muna kumain ng pagkain na alam mong nagbibigay sa iyo na nagpapahina ng iyong kalusugan, para hindi ka magastusan ng biglaan. At may malakas kang sex appeal ngayong araw, lapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi na maging maingat, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Scorpio, maging maingat ka sa pagsasalita ngayong araw, sa mga kaibigan lalo na kung nagsasalita ng tungkol sa maling pag-iibigan, baka isipin ng kausap ay may gusto ka rin, at huwag kang masyadong mabusisi ngayong araw sa mga gagawin, dahil kung relax ka ay mas nakikita mo ang mga good vibes ng iyong swerte. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, dapat kang umiwas muna sa mga kasama sa trabaho o sa mga kaibigan, kung ikaw ay aayain sa pamamasyal dahil mabibigyan ka lang ng gastos, lalo kung good time lang ang mapupuntahan, at ibang bisyo pa ang pwedeng makuha. At umiwas ka rin sa mga usapang may kaiabangan ang mga makakausap dahil kukuhanan ka lang ng swerte. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, dapat ay may ugali ka na maging matapang muna ngayong araw, pag naaayon sa sitwasyon para magapi mo ang mga tao na mahilig gumawa ng pagsasamantala sa kahinaan ng ibang tao. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, maging matalas ang iyong isipan at mga mata ngayong araw, dahil madaming gustong makakuha ng iyong aura ng swerte. Pag nakakuha sa iyo ng nalalaman, ay hindi mo na sila maasahan na makausap pang muli at dapat kang maging alerto sa mga sasakyan na dalawa ang gulong, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, dapat ay umiwas ka muna sa malalaking tubig ngayong araw, at huwag maligo ng matagal sa gabi, para sa iyong kalusugan at maging mapanuri ka sa mga kausap ng madali mong maramdaman na gusto ka lang pagastusin. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.